Uh, magandang gabi sa inyong lahat. Good evening, Japan. Good evening, Philippines. Good evening all over the world. Welcome to my YouTube channel, Honeys Yoshiharas Vlogs. May isi-share ako sa inyo ba? Magbabasa tayo ng Bible verse. Sa Unang Korinto fifty, fi, Unang Korinto fifteen, fifty to fifty-eight. First John chapter fifteen verse fifty to fifty-eight. Ito ang ibig kong sabihin, mga kapatid. Ang binubuo ng laman at dugo ay di magkakaroon ng bahagi sa kaharian ng Diyos. At ang katawang panlupa ay di maaaring magmana ng buhay na walang hanggan. Pakinggan ninyo ang hiwagang ito. Hindi mamamatay ang lahat, ngunit lahat tayo'y babaguhin. Sa isang sandali, sa isang kisap mata, kasabay ng huling tunog ng trumpeta. Pagtunog ng trumpeta, ang mga patay ay muling bubuhayin at di na mamamatay. Babaguhin tayong lahat, sapagkat itong katawang nabubulok ay dapat mapalitan ng di nabubulok, at ang katawang namamatay ng di namamatay. Kapag napalitan na ng walang pagkabulok ang nabubulok at napalitan na ng walang kamatayan ang namamatay, matutupad ang nasasaad sa kasulatan. Nalupig na ang kamatayan, ganap na ang tagumpay. Nasaan, o kamatayan, ang iyong tagumpay? Nasaan, o kamatayan, ang iyong kamandag?
Ang kamandag ng kamatayan ay ang kasalanan, at ang lakas ng kasalanan ay nagmumula sa kautusan. Magpasalamat tayo sa Diyos na nagbibigay sa atin ng tagumpay sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya nga mga kapatid, magpakatatag kayo at huwag matitinag. Magpakasipag kayo sa gawain para sa Panginoon, yamang alam ninyong di nasasayang ang inyong pagpapagal para sa Kanya. Mm, ang ganda ng teksto. Kaya hindi masasayang ang ating pagpapagal. Kaya hindi masasayang ang inyong pagpapagal, sabi ng Diyos sa ibang verse na hindi masasayang ang inyong pagpapagal. At dito naman sinabi, alam ninyong hindi nasasayang ang inyong pagpapagal para sa Kanya. Sa Unang Korinto fifteen, versikulo fifty to fifty-eight. Basahin nyo yan pag may time kayo.